Good evening mga ka-idol. Ito, magpapagas muna tayo ah. Wala tayong pasahero mga idol. Ganito mga idol ang biyahe paggabi. Walang pasahero. Kaya magpapagas muna tayo mga idol. Molopisya pala ito mga idol. Ganito lang ang buhay ng mga driver sa panggabi. Ang sarap magbiyahe paggabi mga idol. Ano. Punta tayo sa Petron na Macapagal. Wala, malang katao-tao mga ka-idol oh. Nakakainis talaga magpatakbo ng sasakyan mga idol. Pero forty lang mga idol, hindi pwede yung ano. Ano, yung mga kasabay ko, yung mga angkas. Ito lang tayo sa Diokno Street oh. Yan. Go na naman mga idol. May karga eh. So,